Hi, good day mga lalabs. So ayan, nandito tayo ngayon sa part of uh, San Agustin. So ayan, pauwi tayo sa ating bayang sinilangan kung saan tayo nagmula. So ayan, nakakamiss ang magbakasyon sa probinsya mga lalab na lalo na kapag matagal ka nang hindi nakauwi o lalo na kapag isa kang O F W mga lalabs. So ayan, nakakamiss yung isla ng Sibuyan. So ayan, papuntang Sibuyan tayo mga lalabs at nandito pa lang tayo ngayon sa San Agustin. So ayan, ito yung San Agustin mga lalab, yung port nila. So ang ganda niya. So ayan, namiss ko na yung mga pagkain ng uh, probinsya. Napakasarap, sariwang sariwa. So ayan, tapos um, makakabili ka pa ng mura. Minsan may free pa na ibibigay sa'yo. So ayan, ang ganda ng tanawin pag sa probinsya talaga yan, berdeng-berde. So ayan, dito kapag nagbakasyon ka, maka marirelax yung isip mo at ang uh, utak mo. So ayan, tingnan niyo naman yan, napakaganda. So ayan. So ayan, paalis na tayo mga lalabs, papunta na tayo ng port na naman na tayo ng Romblon. So ayan, after natin sa Sagos, sa San Agustin, sa Port of Romblon naman tayo. So ayan, ito na, nagbabiyahe na tayo. So medyo maraming mga sasakyan mga lalabs kasi maraming mga forwarder yan, mga naman yan, mga konts yan. Ayan, tingnan nyo naman yan. So ayan, kamusta naman po kayo mga lalabs? Kung may mga probinsya din po kayo, magbakasyon din po kayo. Napakasarap magprobinsya, bumalik sa sarili mong bayang sinilangan. So ayan, tingnan nyo naman yan, napakaganda ng tanawin oh. So ayan, kapag nagbabiyahe ka nga pala mga lalabs sa amin, ay isang gabi din. So ayan, bago ka makakarating sa Sibuyan Island. So ayan, tingnan nyo naman yan. At dito kami na, at sa sa Lucena nga pala kami mga lalabs sumasakay ng uh, barko. So ayan, meron din naman sa Batangas, pero bihira lang yung biyahe doon, hindi tulad sa Lucena na araw-araw siya mga lalabs may biyahe. So ayan, ito napakaganda ng tanawin, no? Tingnan nyo naman yan, wala akong masabi. Napakasarap pagmasdan, blue na blue yung dagat. So ayan, makakaapak na ulit tayo mga lalabs sa ah, lupa, sa ating kung saan tayo nagmula. So ayan, nakakamiss magbakasyon, no? Yan, ganito, ganito yung mga hinahanap ko pag isa kang O F W. So ayan, nandito na tayo sa port naman ng uh, Romblon. So ayan, ito na yung mga nilalabs yung port ng Romblon naman. Tingnan nyo yan, napakaganda niya. So ayan, malapit na malapit na talaga tayo mga lalabs sa Sibuyan. So ayan, konting-kunti na lang, makakaapak na tayo sa ating isla. So ayan, tingnan nyo yung ganda ng port ng Romblon din. So ayan, tingnan nyo, ayan na. Tapos pagkatapos nito, pag nababa na yung mga container truck ng mga forwarder at saka yung mga pasahero ng Romblon, ay tutuloy na tayo sa Sibuyan. So, ayan, nilakad na natin mga lalabs. So, ayan, nagbabiyahe na tayo. So, tingnan nyo naman yan, napakaganda ng view. Ayan, ito yung nakakamiss sa Sibuyan mga lalabs. Tingnan nyo, wala akong masabi sa view na napakaganda niya talaga. As in, yan. Nakakamiss ang Kasibuyan. Yan, tingnan nyo naman yan, oh. Na ang sarap pagmasdan, berdeng-berde yung ah, bundok. So, ayan, sana mapanatili ang lugar natin na ganito. Kaya kasi kasarap pagmasdan at marami pang para maabutan ng mga next generation na ganito pa rin. So, ayan, yun lang mga lalabs. Have a good day. At kung bago po kayo sa aking YouTube channel, mag-iwan po kayo ng bakas para mabalikan ko kayo. So, ayan lang. Thank you for watching and have a good day and God bless po sa inyong lahat. Bye!